Nang nana pugui pangutana dan ba. Unsa imong istorya nimo eh, nang nga bana nga dili mo remit og kwarta nya. Pag chicks dari traba kayo. Oh. Hoy. Hoy mga bana. Hoy kamo gani no. Kada gani kuan inyong maasawa nga nga ara intawon sa balay nga gibinan paninyog mga anak gani kana ko masulti sa mga bana no nga mga inana. palahubog ka ayun mga adarit ka ayo nya di payud ka nang di mo remit no di payud ka sagaran anak ka nang mga palahubog kay nga mga bana nya di mo remit mga adarit kay nang dagko nya magpadarit adarit nya mura biag sus ginuo ko ang mga dagway ni maho na lag hoy mga bana paningkamot mo hatag sa inyong asawa oy kay luoy, kay inyong mga asawa sa balay ba luoy ka ayo kung kamo kay ibilin dito ano Laliman lang mo budget no, nya sigra maginom-inom ya mga adarit-adarit pang pagwapahan asawa tagaig pang gasto, pang shopping bara or, pang kuha nila, pang pagwapa nila, para di mo mga daritog lain, kasabot mo, ha? Pagwapa yung asawa, ay mo si pangitag lain, e, murabig, mga kwartahan mong dagko, mga bagak, yung mga naong uwi, umi, maklaro.